Another LC BakeShop tip for today, usapang negosyo. So dahil negosyo, meron po tayong isang business owner na kasama ngayon, no, si Miss Daye Delgado, who owns Fit and Flavors, protein-based drinks and snacks.
Day talaga.
Okay, so ito lang ang tanong ko for today, okay. Paano mo pinipresyohan yung iyong produkto? Okay, kasi yan mga low-carb bakers ha, dahil nagsisimula kayo, paano nga ba natin pepresyohan yung produkto natin?
Okay. First thing, you have to consider yung ingredients na gagamitin nyo. Yung quality ng ingredients, yung price kung magkano nyo nabili yung mga ano nyo, raw ingredients nyo, and ano bang mabibigay ng ingredients nyo na wala sa ingredients na ginagamit ng iba.
Yun. That's right.
Like in our case, we're using protein-based na healthy talaga, and yung protein na ginagamit namin incorporated with vitamins and minerals. So, kino-consider din namin yon. Hindi siya kagaya ng mga typical or regular proteins na ginagamit ng ibang cafe or ibang baking shop. So, another thing na ko-consider nyo is yung labor. So, yung effort na binibigay nyo pag-produce ng products nyo or ng items nyo o ng food na binibake nyo. And then, syempre, isisingit din natin dyan yung cost ng packaging. So, kung gaano kasimple or kamura yung packaging na ginagamit mo or kung medyo extra, huwag nyo kakalimutan i-consider yan. Syempre, isasama din natin yung cost na consume natin sa, let's say, power na ginagamit natin, sa kung gagamit tayo ng mga baking equipments.
Right.
So, huwag nyo kakalimutan yan.
Alright. So, thank you, Day, no? And of course, promote mo na rin yung shop mo. Saan ba ito matatagpuan?
Yes, invite ko kayong lahat. Please visit our protein-based cafe, healthy-based cafe, sa BF Resort Drives within Las Piñas po yan. Ang name ng aming cafe again is Fit Flavors Cafe. Madali lang po mahanap yan. Nasa side lang kami ng Robinsons Easy Mart. So, that's along BF Resort Drive.
Ayun. Alright. Thank you so much, Day.
Okay.
So, there you have it. Another low-carb bake shop tips for you.